Shout out sa mga followers ni Maria Victoria Vlogs. Shout out to you, God bless.
Hello mga kamaria! Welcome back to my channel! Muli ako po ang inyong lingkod, Maria Victoria Vlogs, ang babaeng lakwatsera. And for today's video, meron tayong natuklasang isang Eat All You Can restaurant dito banda sa Friendship Highway, Angeles, Pampanga. Ito nga po ang Papa Sam's Eat All You Can Restaurant. Halina, tuklasin natin kung ano yung mga foods na kanilang inihahain. Ah, okay. Dito akala ko. Ang galing ng ano nila ha. Nasa. May kanin. No leftover daw.
Double the price pag leftover.
Sige, kuha muna ako ng... Huwag daw muna ipangkakagat ng matigas, dad, sabi niya.
Oo.
And merong rice, may pritong baboy, pansit, kare-kare, lamang, hito,
Mm.
ayun, chop suey, at ang pako salad, nilagang eggplant, okra, at saka, ewan ko kung ano yun.
Mm, subo.
Basta masarap yun. Kapag kinain nyo po ng hilaw, maanghang-anghang. Pritong tilapia. Ito yung ano, buro. Exotic, tahong, and chicken, menudo, sisi, takan yata yan.
Kamusta? Sis. Boy.
Tokwat baboy. Sila. Sila, buko pandan, yung saging na may, ano, sago. Kumuha lang po ng kayang kainin. Kukuha tayo ng hindi natin kinakain. What? Yan. Yung samji po nila yan. At,
Sita?
oo. Ito masarap po ito. Dati hindi ako kumakain yan dito. Pero masarap po siya. Yan. Kuha tayo ng tahong. Hindi siya kasya sa...
Pwede naman po gamitin yung ano, lagayan ng ulam.
Ah, okay po. Sige, okay na dito. O dito na lang.
two hundred forty-nine pesos lang po dito, tapos eat all you can na siya. Bawal po magtira yung leftover ba. Yan, ganyan lang muna. Tapos balik na lang po tayo kapag ka, ano. Yan lang po muna yung kunin natin. Drinks. Ito nga po palang Papa Sam's Eat All You Can Restaurant mga kamarya ay matatagpuan lamang po sa harap ng Westfield International School sa Angeles, Pampanga. Napakadali lang po nitong hanapin mga kamarya, lalong-lalo na po at meron siyang landmark na Westfield International School. At yun na nga mga kamarya, habang tinitikman at habang ninanamnam natin yung kanilang mga pagkain mga kamarya, napakamura na po sa halagang two hundred forty-nine pesos. Eat all you can na po yun. Lahat na po ng inihain nila ay pwede nyong makain at hanggat hindi kayo nabubusog ay pwede pa po kayong pabalik-balik sa loob. Nakalangot ka? Parang hindi pantay.
Ano?
Itsura yan.
Huwag mo lang ipang nguya siguro ng ano, yung malutong na matigas. Muna kasi yung ngipin mo eh. Dahil bungi-bungi na, hindi na kapantay-pantay. <clears throat> Yung sa akin, basta po ang mali na mararamdaman niyo na yun dito, okay na ako. Kasi pag kinagat kong gano'n, hindi siya naglalapat. May na, naka, ano, nakatukod.
Wala silang tissue ha.
Sabi ko sa susunod na visit pwedeng kayo na rin yung dentist ko, ah. Para isa na lang, di ba? Pwede naman ano kahit a anong kaso may schedule, yung naka-schedule, may schedule daw siya. So, ibig sabihin hindi siya araw-araw nandun. Anong ano po ba kayo, anong schedule niyo dito? Tuesday, Thursday, tsaka Saturday. Ano mga anong oras? Saturday the whole day. Ah, sige ate. Pag po ano, pag punta mo doon, i-request mo yung dentist mo. Na pag may ginagawa siya, hintayin mo. Yung gano'n. Si ano yung dentist ko, Sab. Sabrina. Sabrina Punsalan mo. Relax yung dila, ano. Baka na may relax yung dila mo, baka nila, niloloob mong gano'n. Iniiwas ka. Di ba?
Hindi mo kasi namamalayan yung dila, gumagalaw din siya sa sarili niya eh.
Lalo na nang nilagyan niya ng bulak na paikot yung ano. Siyempre nakaka... Mararamdaman ng dila, itutulak-tulak ng dila. <laughs>
Ako nilagyan dito para matulog ng lagi.
Hmm.
Ay, yung dila ko, nararamdaman ko, gumagalaw siyang mag-isa niya.
<laughs>
Kareko-rekomenda nga naman po itong Papa Sam's Eat All You Can Restaurant mga kamarya. Kasi nga po, kung sa pagkain lang po mga kamarya, ay mag-, masasatisfied talaga yung cravings, yung gutom ninyo. Kasi nga, sa halagang two hundred forty-nine pesos ay bawing-bawi mga kamarya. Huwag daw ipanglangot matigas.
Tabang yung buhay. Ay, kaya.
Maalat siya.
Maalat yan na kulang sa asin.
Ganito magiging itsura ng sala natin pag nagawa. May makintab.
Hmm. Papalagyan ng ganyan.
Habang wala pang kisame. Ang isa pang kagandahan dito sa Papa Sam's Eat All You Can Restaurant mga kamarya ay maluwag yung area nila. Yung mga anak ninyo or may mga bata kayong bitbit kapag kumain kayo ay hayaan nyo lang po maglaro dahil meron silang mini playground po. Yes, titingnan-tingnan nyo lang po yung mga anak nyo pero sure po na safe naman po sila kapag sila ay naglaro dyan sa mini playground nila kasi nga po madalang lang din yung mga dumadaan na sasakyan dito. Kahit na nasa harap sila ng school ay madalang lang po yung mga sasakyan na dumadaan.
Ano may ipapagawa pa si Dino sa ngipin niya?
Merong naiwan.
Hmm.
Yung taas. Tapos pasta.
Hindi pa bumalik. Pag may ipapaano siya, pa-resibo mo. Pag may babayaran. Pa-resibo mo. Katulad yung ano, ha, i-reimburse sa kumpanya. Pati yung buto.
Chat ko.
Pupunta siya ngayon doon.
Oh, eleven. Paano man niya ah? Ito nga po sa puntong ito ay titikman natin ang kanilang exotic food na suso. Suso na nakukuha po ito sa palayan mga kamarya. First time kong kumain ito. At nung natikman ko nga mga kamarya ay masarap pala. Para po siyang seashell na galing sa dagat.
Ay, tinanggal.
Di man niya kakaon.
Yan lang yung kakainin.
Sarap. Pagan siyaan tagunhason dad, yung galing sa dagat. Saan galing to? Uhol ada ini.
Yan sa ano, sa palayan.
Tama lang yung kinakain mo. Uhol ya. Muli mga kamarya, Papa Sam's Eat All You Can Restaurant. Dito lang po yan sa Friendship Highway, Angeles, Pampanga. Landmark po niya ay Westfield International School. Muli mga kamarya, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Kita-kita next time!